Magandang gabi mga ka-agri. Ayan. Kanina, ang tanghali, may dumating sa ating box. Galing Japan. Ayan. Diba? Uh, bigay sa atin ng isang subscriber natin na galing Japan. Bigyan tayo munting regalo.
Sana all.
So ngayon, i-unbox natin. At tingnan natin kung ano nasa loob. Pero bago yan, uh, magpapasalamat tayo sa kanya kay Jomscare Mabuyo dahil yun, binigyan niya tayo ng gift. Kaya thank you sa kanya. So ngayon, buksan na natin kung ano yung nasa, nasa loob. Check natin. Tulungan mo naman. May laman. Uh, Nissin cup.
Mga baso, mga baso-baso lang naman pala.
Ganyan, no?
Basong may
Kaya mga ganito, ayan. Mga chocolate siguro ito. Tsaka, ayan. Nissin cup noodles. So, yun, no? Puro ganun, ayan. Pang merienda, ayan.
Kadami.
Oh, dami, oh. Diba? Kaya thank you kay Ma'am Joms Girl. Ayan, naalala niya kami.
Maraming thank you pare.
Mabait, ayan. Mabait yan, eh. Friend ko yan sa Facebook. Saka pala, may channel siya. Uh, pa-support na lang yung channel niya. Ay, ipa-flash natin sa screen. Uh, kaya, doon sa mga relatives, sa mga subscribers natin, uh, pa-support naman si channel ni Missus ni Miss Joms Girl Babuyo. Ayan, flash natin sa screen. Yung mga content niya, yung mga buhay ng isang O F W sa Japan. Ayan. Yan ang mga content niya, family vlog. Ayan. Tapos mga mga mukbang, ayan, madalas niyang content. Tapos mga katuwa ng mga Pilipina.
Yun. So, yun. Yan ang laman ng box. Kaya thank you doon na uh, sa regalo mo sa amin, ma'am. Uh, talagang happy. Thank you dito sa gift. Matutuwa na naman yung mga kids kasi paborito nila to.
Oh, yes, Daddy.
So, ayos. Yun lang. Thank you.